Isang taon na, simula nang iwan ni Alliyah ang marangyang buhay para sa pagmamahal. Nasa maliit kaming cafe ngayon, magkatabi sa counter. "Anong flavor ng pastry today, chef?" Tanong ko habang tinatapos ang latte art sa kape ng customer. "Mango cream. Pero secret ingredient, kilig." Sabay kindat ni Alliyah. Tumawa ako. "Loko ka talaga. Isang simpleng buhay. Walang bodyguards. Walang pearls. Walang mama niya na palaging galit. Pero masaya kami." "Hazel," bulong niya habang inaayos ang kwelyo ko. "Tuwing umaga, naiisip ko pa rin. Salamat at ikaw ang pinili ko." Hindi ko na napigilan ang sarili ko. Hinawakan ko ang bewang niya at hinalikan siya sa pisngi. "Every day, pinipili rin kita." Pero hindi lahat ng araw ay tahimik. Isang tanghali, habang busy kami sa cafe, may dumating na bisita. May suot na designer glasses, klase ang aura, at may dalawang bodyguards sa labas. Si Ma'am Regina. Biglang namutla si Alliyah. "Ma?" "Hazel," bati niya. Malamig pero maayos. "Pwede ba tayong mag-usap? Privately?" Nagkatinginan kami ni Alliyah. Hawak niya ang kamay ko ng mahigpit. Sa loob ng cafe, habang sarado kami, umupo si Madam Regina sa tapat namin. "Alliyah anak, mahal kita. Pero hindi ko maintindihan kung bakit mo pinili to." Sabay tingin sa akin. Tahimik si Alliyah. Nakayuko. "Mahal niya ako, ma'am," sabi ko. Mahinahon. "At mahal ko rin siya." Tumawa si Madam. "Mahal, alam mo ba kung anong buhay ang tinatanggihan niya para lang sa'yo? I'm giving her another chance. Isang buwan sa Singapore. May business expansion doon. Gusto ko siyang isama. Balik siya sa dati." "Anong kapalit?" Tanong ni Alliyah. "Tigilan mo na si Hazel. Bumalik ka sa totoong mundo mo." Tumulo ang luha sa mata ni Alliyah. Tahimik akong tumayo. "Kung mahal mo siya, ma'am, hayaan mo siyang maging masaya." Pero ang sagot ni Alliyah ay hindi para sa mama niya. Para sa akin. "Hazel, sasama ako sa Singapore. Pero babalik ako. Pangako. Hindi ko kayang mawala ka."
Lumipad si Alliyah. Naiwan ako sa cafe. Bawat araw, tinitingnan ko ang pinto. Baka bumalik siya. Pero isang linggo, dalawa, isang buwan, wala. Hanggang isang gabi, may dumating na sulat. "Hazel, mahal kita. Pero hindi madali rito. Kung handa ka, sumunod ka sa akin. Love, Alliyah." Hindi ko alam kung anong pumasok sa isip ko. Pero kinabukasan, sinara ko ang cafe at nag-impake. Bitbit ang maliit na bag at mas malaking puso. Lumipad ako papuntang Singapore. Ilang araw akong naghanap, pero sa huling araw ng visa ko, nakita ko siya sa isang park, mag-isa, may hawak na hot coffee. "Hazel," bulong niya. Parang hindi makapaniwala. Hindi na ako nagsalita. Lumapit ako at niyakap ko siya ng mahigpit. "Sinundan mo ko." "Oo, kasi mahal kita." Hinalikan niya ako. Hindi na mahalaga kung may makakita. Hindi na kami yaya at amo. Kami ay dalawang pusong buo na sa piling ng isa't isa. Sa maliit niyang apartment, doon ko nakita ang calendar niya. Puno ng checkmarks. Bawat araw na lumipas, paliwanag niya, tanda yan ng paninindigan ko para sa atin. Lumapit siya sa akin. "Hazel, Gusto mong simulan ulit ang cafe natin, pero dito?" Napangiti ako. "Cafe sa Singapore? Benta natin turon." Tumawa siya. Turon, tsaka halik. Nilapitan niya ako. Dinampi ang labi sa labi ko. Mainit. Marahan. Hanggang sa naging mapusok. Hindi ko na namalayang napaupo kami sa kama. Hinalikan niya ang leeg ko. Marahan. Habang hinahaplos ko ang kanyang likod. Parang musika ang bawat paghinga. "Hazel," bulong niya habang magkaakbay kami. Halos wala ng pagitan. "Wala na akong gustong balikan, kundi ikaw." Makalipas ang 6 na buwan, binuksan namin ang cafe. Dalawang puso. Sa isang maliit na kanto sa Singapore. May turon, barako, at halo-halong halakhak. Isang umaga, habang nag-aayos ako ng flowers sa table, lumapit si Alliyah. May hawak siyang maliit na box. "Hazel?"
Hindi na kita kayang bitawan ulit. Bumukas ang box. Simpleng ring na may ukit. Pinili kita. Lumuhod siya. Pakakasalan mo ba ako? Tumulo ang luha ko. Alliyah? Sagot na yan. Ngumiti siya. Tumango ako. Oo. Araw-araw. Gabi-gabi. Buong buhay. Nagpakasal kami sa isang maliit na beach resort sa Batangas. Kasama ang mga kaibigan, ilang kapamilya, at isang bagong puso ng mama ni Alliyah na dumalo sa wakas. Lumapit si Madam Regina habang nagsasayaw kami. Hazel, bulong niya. Salamat at minahal mo ang anak ko. Hindi bilang yaya, kundi bilang sarili mo. At sa gabing iyon, habang magkahawak kami ng kamay, bumulong si Alliyah. Ang yaya kong minahal. Ngayon, asawa ko na.
Thank you for watching. Please don't forget to like and subscribe. Bye!